Asa man ka? Ha?
Sige,
Gihimo na namo tanan. Giayo ka namo pagtratar isip among pamilya, pero kay ikaw mismo magid mo biya da wa na mi mahimo. Ikaw man gyud ka oy.
Sabang ko, sabang ko, sabang.
Anong lakaw man ka? Kalayo na si imong gikuan, may gan gigipasakay na pud ka sa kuan.
Kailan niya, driver ko. Uy,
Sige, taga ano butbut ang driver?
Ako gago ta. Si Bray, ako kita ako na siya, ako na auto na mo ni Ibe.
Ano man kang muglakaw man ka te?
Sakay na, pe, sakay na.
Unsa bay kuan nimo unta di? Unsa bay kuan nimo diri? Unsa naman gyud imong gusto? Muli na ka sa inyo, unsa man gyud? Ha? Muli na ka. Unya kinsa may mo atiman nimo dito sa inyo? Nga wa man kay balay.
Bye.
Ang kaila. Sumago dito naman tas inyo. Anong mulakaw man ka nga dito na kuno ka sa highway.
Dumay ko yung Sabang na pin, sabang pin. Dumay ko.
Kami ate, eh, napilaw ba may kay dito mis simbahan.
Pilawit kay simba mi.
Baya, iso hallelujah.
Ano mulakaw man ka dire oy nga ani kay nagipasakay kung maulakaw galing ka nga wa na mo pasakay nimo, di na jud na ka makuan.
Ati nga
Kita alam mo.
May gani mga taga Merida, mo na po ka.
Kailan niya, kailan niya.
May gani kay gidawat ka des Merida kay bisag asa ka pasakyon ka. Kung wa gyud mo pasakay nimo ambot asa ka padung.
Bot ko ito niya. Ili di.
Anong mulakaw man ka?
Muna ka ka dak muli nang dako. Bi ko pa. Mga ili bi tara pi. Mga pasok.
Ay, wala ka ti kay dinhi tinatagan man katanan.
Mo ko dong sabang ko, sabang ko. Ako sabang ko, sabang ko.
Ti pick up biya mi ti kay gikan mi sa simbahan Pilaw.
Unsa man ka oy?
Brian, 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 si Brian to. Oh, yung bridge pit lang. Sa kanya pa mama bulaw sa sabang na
May gani kay pasakyon ka diri sa mga putput o sa mga tricycle diri sa Merida.
Bike ba?
May musulti na mo.
Iri, ang sa kita May mapas ba?
Sa man ka, oy?
Tag sa kanya may mapas.
Unsa man gyud ay imo ang kuante? Nganong ingon ana man ka? Dili ka gustong maayo? Dili ka gusto og maayo?
Man naman sa ato.
Unsa man day gusto sa imong kinabuhi gyud ay nimo?
Wala ito.
Gusto kang maulian sa imong sakit or mobalik ka sa imong kanhi nga sakit ay imong paglakaw-lakaw sa kalsada?
Dito, dili mo.
Sige daw pagpili.
Mamay.
Hilom.
Sino mo ay sawa na.
Hilom may saba.
Gatas
Kita to.
Gatas, gatas ka, Energen. Energen mo.
Hindi na pwede niya.
Energen ta.
Ayaw ng Energen kay di siya pwede ana.
Ang puti ba din? Ano
Gatas ra, gatas lang iya.
Gatas mo yung diri.
Di unsa man gyud imo? Magpili daw. Gusto kang maayo or mobalik kas kaniadto nimong kinabuhi?
No, ako mo sunod dito na. Muli sa usama.
Muli ka sa inyo. Unya unsa may imong kanon didto nga wa man kay balay?
Bay,
Kisa may atong ihatag dito, asa man ka nako i-turn over o gusto ka mo adto?
Gio.
Ha?
Gilo siya.
Kikapoy man kayo ti, ingon ana. Niya di ka diri kami mo'y kulpa nimo ug magkaunsa imong paglaktan. Simbako ug unsa imong dangatan nato paglakaw, madasmagan ka simbako ng mga sakyanan.
Siya sa LGU bye-bye.
Unsa man asa man kanako ihatod?
Dito sa bay bay no. Sila mo kanay ko kanon niya.
Sino na yung bahala dito?
Mahal na oh.
Kay di man na pirmi, mapirmi naman ka mulakaw.
Ano lakaw mo kape?
Sasan mo Sasan.
Ha? Unsa? Ano ba iabot naman ka dito pa doon sa highway? Layo naman.
Gabi man.
Dapat mo ang gatas, ang gatas. Gatas na mo gatas. Ha? May pato, may panit do taas na.
Unsa man ka oy nga mulakaw ka man gyud. Pila na na ka beses imong gihimo?
Ay,
Pila na na kahigayon imong gihimo?
No, wala lagi na siya.
Wala ka man mo.
Ang lakaw nga natuog man mi. Kay pilaw mi gabi eh, wa galing ka namo pakuyog ka pagsimba gabi eh, kay para makatuog kag tarong, kay dugay mahuman ang kuan, simba gikan alas 8 ngadto sa alas 11 gabi, hapit na alas 12. Unya mao nang wa ka namo pa kuyogag simba gabi eh, kay dugay mahuman ang pagsimba. Nya ang imong tambal, nagtumar ka magtambal, tuyo na mo makarelax ka. Unta karon, unta magmusimba ka unta karon, pero unsa man pa pagsimba nimo karon nga naglaag ka na mas layo na po didto naman po kag highway. May ganing kay kaning mga tao dire, kani mga driver sa putpot, mga e-trike, e-bike, kaila nako, kaila nimo. Gipasakay ka, gihatod ka dire. Eh kung di ka ila, ambot asa ka na padung karon.
Tanawa ko na imong kaugalingon. Ah, limpyo na ka. Nahamis na puti. Eh kung binuangan ka dito sa imong paglaktan, sigurado man jud na daghay mga laki magbinuang nimo kay limpyo ka naman. Unya,
Ani lakaw ti. Ani ra ka ti.
Yeah.
Ani ra ba? Ani ra balay.
Ang maglakaw-lakaw, pwede raman ka molakaw dinhi sa duol, mananghid lang. Para di mi magkabuang og pangita nimo. Musugot man mi, sumagod. Kung ingon ka ngadto ka dito sa barbecuehan, musugot man mi. Unsa man gid ay mahilig, gusto gid ay kag giglaag. Ha? Pagalis mama nagpalit og pan.
Gani ka makiglakaw.
Hilig ka maglaag oy. Muro ka man og mga lingkuranan imong gipangsud tanan diri. Sa man ka oy. Ano man ka yung nana man ka te? Wa ka kauyon diri ate? Wa ka kauyon diri sa balay? Ha? Unsa ni?
Uwi, napapunta uwi.
Bibuntag. Sama nimo day ana oy, unsa man ka nga. Day kwarta. Magunsa man day ka. Nagali nagpalit si mama pan. Ipalitan pa ka kung pagkang gibutangan og kuan gabi eh, siupaw mga alas 10, alas 11 na tos gabi eh, tatdan ta kag siupaw. Sa man ka te. Gusto day ka mobalik ka sa kaniadto nimong kinabuhi nga as basaruhan ka mukaon og pagkaon. Unsa man gyud ay gusto nimo? Ang pangutana, asa ka nako ihatod kay gusto ka mang muli sa inyo? Sa sabang, unsa may kinsa may itong hatdan didto nga nigdigo ra man galitan ning hapit og sabang kay wa ta katuod og kinsa didto nga balay kay mao ni kadaghan sa balay. Ang atong nag guide didto wa katuod og asa ta dapit, asa kinsa. Mo nang wa la igo ra ta, simba ganing ta ay ito taning nagkot.
One.
Sa man mo bag?
Na.
Sa unsa man na?
Kasi.
Hay pasi.
Na kasi.
Tingali nag-andam ni.
Ha?
Andam na kag.
Kasi man.
Pasi ba eh? Wa man ka gihapon mga kuan nate eh.
Ah, uban ba?
Ha?
Uban ba na?
Ay uban.
Dan sa ato na.
Yan na may gusto.
Sunog ang babae.
Ha?
Sunog ang babae ito sa.
Daw anang gyud ko'y kuan nimo kumuhawa ka diri ate no. Nga di mi kahibaw mulakaw ka niya wa na kay wa na imo pasakay nimo da mo na imo nato da wa na mi mahimo. Kay basta gihimo na namo tanan, giayo ka namo pagtratar isip among pamilya, pero kay ikaw mismo magid mo mibiya da wa na mi mahimo. Kay imo naman gyud nang kabubuton. Imo na nang kabubuton nga mulakaw ka.
Unsa may sudan ang bag?
Mga sinina mo na.
Tingin mo na ko ng siya.
Mama,
Ha?
Sarado mo ng bahay sa akin.
Sirado.
Ano yung bahay tao?
Sirado ng amo kay natuog man me.
Oh.
Kani imong balay niya man ka diri nagpuyo. Asa man ka?
Ano yung sasa mo?
Ha?
Sige, asa ko.
Ay bisag asa ba?
Pismitrio, dahil ako.
Ay minteryo.
Ako man ang bag.
Ako, kuya ito nun eh.
Hindi ako ng bag, hinatag ng Luwila.
Ha?
Unsa ka man oy? Mura nung
Ako ng bag, hinatag ni Ma'am Luwila.
Ah, ang tawag ito.
Na, nag-andam na siyang bag, oy.
Ah,
To, asa man ka?
Ano sa ila?
Ano ba?
Hindi ko ko.
Ha? Ano po daw?
Ano siya ko?
Ha? Sa ato, no, tara, tara, tara. Sa ato, tara, tara. Tara, tara, tara. Eh, lamin buwas ano?
Daw tay mahimo mulakaw na siya.
Wala ko tira, may tira.
O ang magunsaw nga pugso nato nga maig permanente ta nga gihikot nato. Nya, bag na.